Oh. Nakakatakot dito. Grabe oh. Pwede nang gawing bahay dito guys oh. Yung butas, pwede nang gawing bahay, pwede nang tirahan. Kaso nga lang nakakatakot kasi yung taas niya, yung seawall. Ayan. Yan po yung uh, parang mga buhangin na nabakbak na po siya. Ayan, so wala nang laman yung ilalim niya talaga. Dito talaga may mabaho oh. Ba't kasi tinatapon dito yung mga ano? Dapat hindi tinatapon dito yung mga baho. Ayan oh. Ginawa ng basurahan dito mga Q. Try natin bumaba dun oh. Hindi kaya delikado guys. Try natin. Uy! Tabi-tabi po. Yun oh. Grabe guys. Yung buhangin dito. Naku, delikado. Delikado to. Yung buhangin dito mga Q, dumudulas. Eh! Uy! Shit. Whew. Grabe guys. Ayun oh. Ito, wala na, kumulaps na talaga. Ayan yung ilalim niya dito. Ah. Init. Ayun oh. Yung mga butas dito. Ano kaya dito guys, yung nakatambak dito? Ang baho. Talaga oh, may mga sako pa dito oh. Ayan yung butas. Ayun, kung mapapansin niyo mayroong ano sa ilalim oh. Parang ih, nakakatakot. May mga ano pa ng gagamba oh. Ba't tinambakan dito to? Shit na guys, baho kasi. Kaya panay dura tayo. Nahanap tayo ng ano. Pwede nating pang ano dito. Pangtusok.
Wala talaga. Ayan oh. Pabaho ng pabaho. Shit. Patay siguro ang hayop to. Taas na dito. Hindi naman yan. Hindi naman yan mga kayo kasi ano yan eh. Prutas yan yung ano, parang langka. Prutas yan mabaho. Baka dito. Eh. Ah, baho talaga. Ito guys yung ano, ito yung ginagawa kasing bubong to, yung ganito. Yan, alam niyo naman siguro. <clears throat> Baho. Grabe. <clears throat> Grabe. <clears throat> Baho. Grabe ang baho mga Q. Hindi kaya ng sikmura ko guys. <laughs> Bumibigay. Bumibigay sa baho. Grabe. Ina. Kaya no, dapat kasi sa mga ganito, inaayos yung paggawa. Oh, dapat nilalagyan niya ng bakal. Tingnan niyo naman, oh, walang bakal. Grabe naman. Wala man lang kabakal-bakal. Dito. Hanap tayo, hindi kaya nito. Hanap tayo doon ng ano. Pwede nating pang ano dito. You know. <clears throat> Ayun, merong aso dun, oh. Tuy! Tuy! Ito. Sombrero dito. Tuy! <coughs> Baho talaga. Tuy! Yung aso guys, oh. Kawawa naman ang payat na, oh. Anong hinahanap mo dyan? Yan. May naamoy din siguro to guys, yung aso na to. Kaya siya nandito, oh. Ayun, oh. Meron talagang naamoy yan na. Yung naamoy ko rin siguro <laughs> na mabaho. Tambak na kasi dito. Ayun, oh. May mga buhok. Hmm. Grabe, muntik na ako masuka kanina guys. Doon, oh, sobrang baho doon kanina, oh. Patay siguro na ano yun. Hayop o ahas. <clears throat> Uy, meron ano. Glasses. Itlog. Itlog siguro ng ahas to.